Tay, pwedeng ano, makihingi ng konting tulong sana. Kasi kukulangin po ako ng panggas. Pandagdag lang po. Yun na lang po pera niya, tay.
Ha?
10 piso.
Oh, sige.
Sigurado kayo, tay, ibibigay niyo sa akin yan?
Oo.
Paano po yun, tay? Hindi ako makakabayad sa inyo.
Ay, hindi kailangan ang bayad.
Makita natin si tatay. Tay, namamasada kayo?
Hmm.
Wala pa kayong pasahero?
Wala pa. Bakit?
Ah. Tay, pwedeng ano, makihingi ng konting tulong sana. Kasi kukulangin po ako ng panggas.
Walang pasahero ka, lalabas ko pa.
Kakalabas niyo lang po. Ah. Kasi kukulangin po ako ng panggas eh. Eh, ano pa po, Taguig pa.
Saan punta? Taguig.
Opo. Eh, nagkulang po kasi yung pera ko.
Ha?
Nagkulang. Taga dito lang po kayo, tay?
Oo.
Ano pong pangalan niyo?
Ha?
Ano pong pangalan niyo? Pwede pong malaman?
Dami.
Ilang taon na po kayo?
76.
76? Wala pa talaga kayong kita?
Wala pa.
Oo. Matumal po.
Nako, dito kuminsan, 3 oras bago makatakbo.
Pasaan po yun ang biyahe niyo?
Yan, pababa. 15 lang, pamasahe.
Tapos 3 oras po.
Oo.
Anong oras pa po kayo dito?
Ano ng, ano, alas 12.
Oh, grabe. Ay, anong oras na po ah?
Alas 2:25 na.
Bali, ano na, 2.5 hours?
Oras kalahati.
Grabe naman.
<laughs> Grabe.
<laughs> Tapos, ang ano po nun, mga 15 pesos lang pababa.
Oo. Mabuti may masakay sa dalawa, di 30.
Oo. Ay, paano po pag isa, di 15 pesos lang.
15 pesos lang.
Di, ano yung oras niya po, napunta lang sa paghihintay.
Oo.
Paano po yun pag wala talagang...
Kuminsan nga, 200 maghapon, yung 100 gagasolina.
Ah, di.
100 ano, ay, wala ngayon.
Nagba-boundary pa kayo, tay?
Ha?
Nagba-boundary pa kayo?
Hindi, sa akin ito.
Ah, buti po. Eh, paano kung nagba-boundary pa kayo?
Ay, di lalo na.
Nako, di mas lalong wala na. Pero ito po talaga, araw-araw kayong nagmamasada. Grabe, 76 na kayo, tay.
1947 ako pinanganak.
1947. Taga dito lang din po kayo.
Hindi, galing ako Bicol.
Ah, Bicol. Tapos dito na po kayo naninirahan.
Oo, 19, ano, 74. Nandito ako.
Oh, matagal na po kayong namamasada rito.
Hmm.
Paano yun, tay? Pag yung iba talaga, pag wala talagang pasahero, di wala.
Wala. Pero nung isang araw, maghapon, wala akong napasahero.
Ah, grabe.
Palipat ko, kailangan ko doon sa taas, doon sa baba, dito.
Oo. Ano, wala pa talaga kayong kita.
Wala pa.
Oh, sige po tay, hindi ko na kayo pipilitin.
Oo.
Mag-ano lang po siguro sa iba.
Doon sa bansa na namin, kaya lang ang pangulo namin hindi siya. Baka wala dyan.
Opo. Kahit po 10 piso, tay.
Ay, saan po meron?
10 piso. Pandagdag lang po. Yun na lang po pera niya, tay.
Ha?
10 piso.
Hindi, meron pa. Pangsok eh.
Ang sukli, ah.
Oh, sige.
Sigurado kayo, tay, ibibigay niyo sa akin yan?
Oo.
Paano po yun, tay? Hindi ako makakabayad sa inyo.
Ay, hindi kailangan ang bayad.
Oh.
<laughs>
<laughs> Hindi, tay, ano, maraming salamat, tay. Ano, nasa social experiment ka lang, tay.
Ama. Ha?
Social experiment lang.
Ah, akala ko.
Hindi, tay, may ano, may regalo talaga ako para sa inyo. Eh, di ba, tay, ano, yung gulong nyo, medyo ano na rin, manipis na rin, luma na. May ibibigay po akong gulong sa inyo.
Hindi makapag Ha?
Gulong.
Oh.
Wait, wait lang po, ah. Ito kay tatay. <laughs> Binigyan ako 10 piso. Ito po, ano pong pangalan niyo, tay?
Ha?
Ano pong pangalan niyo?
Daniel ito parang
Daniel. Ay, Tatay Daniel.
Baro.
Tatay Dan.
Oo, Daniel.
<laughs> Ito, tay. Kasya kaya to sa ano?
Ay, bakit ko bibigyan mo sa akin?
Hindi po. Di ba po, bibigyan niyo ako 10 piso dahil tsaka ayaw niyo nang sinabi ko kung paano kita mababayaran. Sabi niyo hindi na kailangan bay.
Ay, hindi kailangan ng bayad.
<laughs>
May mga pasahero nga dyan, nadaanan ko, pinasasakay ko, wala pambayad.
Oh, <laughs> eh di wala kayong kikitain.
Ay, walang problema, pabalik na naman ako, ganun yun.
Ah.
Kaya, naawa ako eh, di isakay ko.
Hmm.
Kaya magkano. Ako sakay na, wala naman akong pera. Sige, sakay, kawawa ang bata, naglalakad.
Oh. Likas din po sa puso niyo matulungin tayo, no?
Abay, kung may mabibigay ako sa kapwa ko, bibigay ko.
Opo.
Ganun lang ang buhay.
Ah, bilib ako sa inyo, tay, kasi kanina hindi talaga, wala ka talagang pera eh. Alam ko wala ka talagang pera. <laughs> Kasi kung may pera ka, binigyan niyo talaga ako. Eh, sabi ko 10 piso, may naibigay kayo.
Oo, meron. Kaya, may panukli ako.
<laughs> Ito ta. Oo. <laughs>
Ay kung 10 lang, 20, meron.
Oo.
May mga panukli ako.
<laughs> Ah, mga barya lang talaga.
Kasi, pag minsan, sasakay sa 100 ang pera, wala bang panukli, wala na.
Opo. Wala na. Ito tayo, okay kaya ito sa inyo? Power tire po yan, galing sa Shipa. Yan, tube type din pang ano, pang tricycle.
300 o 70, tamang-tama dyan.
Tama-tama po.
Talagang binigyan mo sa akin.
Opo. <laughs>
Kapag swerte ko naman.
Opo tay, kasi ano, sinubukan ko po kayo tay.
Oo.
Likas naman sa inyo talagang matulungin. Sabi nyo nga, nagsasakay kayo ng libre. Di ba tay?
Oo.
Oo.
Hindi kailangan ng pera ko ng tao.
Opo.
Kailangan pakikisama.
Tama nga po. Yun po yung dapat natin, yung pakikisama sa kapwa-tao. Ano po tay? Kasi walang mahalagang bagay sa mundo, hindi ang pera,
Oo, hindi pera.
kundi ang...
Pakikisama sa kapwa.
Opo, tama po. Ito tay, ano, sana makatulong to sa pang-araw-araw mo na ano, na biyahe.
Oo. Ano pangalan mo?
Ano po, boy.
Boy.
Opo. <laughs> Taguig po, Taguig.
Taga saan ka? Ah, Taguig.
Opo. Taguig po talaga ako tay, pauwi na. Tapos, dito po ako dumaan kasi umuwi ako sa amin sa Laguna.
Talaga sa Laguna.
Pakil po.
Pakil.
Opo. Ano tayo, okay po ba to sa inyo?
Okay, aba, matatanggihan ko ba yan?
<laughs> Atay. Tsaka ano po.
Kailangan ko.
Opo.
Siguro naman matagal pa yung ano, gulong, re-reserve ko.
Opo, opo. Matibay ito tay, bigay ni Shipa, Shihfaphilippines. Yan, may pang ano sila, pang scooter, yan, pang tricycle, may pang badya yung mga ano, meron po. Yan. Ito tay.
Ito yan, itong kaliwang mata ko, wala, hindi makakita.
Ah, hindi na po makakita.
Itong kanan na lang, operado na.
Oh, pina-check up niyo na po.
May check up pa ako ngayong Marso, 4 na buwan.
Paano yun tay? Di malaki din ang gastusin.
Hindi, ano lang naman nung inopera ito, 1,100 ang bayad. Kaya lang yung pamasahe, paluwas-luwas.
Oo. Ay, opo. Yun ang maano.
Oo, nakakaubos ng 700.
Oh, grabe. Saan po sa Maynila pa?
Dito sa Cainta, sa, alam mo itong ano, STI sa Cainta.
Opo, Cainta. Opo. Ah, malapit-lapit lang.
Sa tapat.
Opo. Ano tayo? Ano, okay na po ito sa inyo?
Oo, maraming salamat sa iyo.
Opo. Ay tay, ano?
Ayan, nari ang bahay ko, malapit lang dyan. Oh.
Saan po?
Yung,
Ay tay, pasensya na kayo dito. Ito lang talaga pera ko din. Para ano po?
bibigyan mo pa ako.
Opo, pasensya na po kayo, tay. Kasi ito lang talaga pera ko. <laughs>
<laughs> Ay, kailangan mo yan.
Hindi po. May gas naman po ako. Full tank naman po.
Nagtataka nga ako, ba't kukulangin ka ng pera?
<laughs> Ito na. Pasensya na kayo tay kung sakaling magaway po ulit ako dito. Di ba nandito lang naman po kayo?
Andiyan ang bahay ko, sa kanan, yung may gitna dilaw, Yung katabi, yung ambako di, oh, doon ba rin?
Opo. Ah, dito lang po.
Kilometer 74. Ayan o, na, kilometer 74.
Ah, sige, sige tay. Mm.
Punta ka kung mapasyal ka.
Apo. Ah, tay, tanggapin nyo na ito tay. Pasensya na talaga kayo.
Naku po, <laughs> sus.
<laughs> Para kahit papaano, eh malaking tulong na rin kahit papaano.
Aswerte ko naman.
Ano po?
Oo.
Pasensya na talaga kayo tay. <laughs> At yan talaga.
Ano pa mong pasensya?
Hindi po, hindi po. Okay lang. Sana ay malaking tulong po ito sa inyo. Kahit na wala kayong pasahero ngayon, ay siguro po kahit papaano makatulong na rin sa inyo.
Oo, gagasolina ko yung ano, tapos 100, tapos yung ano, yung, aba, bukas bibili ko ng ulam.
100. Mayroon po ako dito mga barya.
Ha?
Mga barya lang.
Ayos na ito.
<laughs> Eh nakakahiya na bigay ba?
Sobra-sobra na.
<laughs> Paano tay?
Eh, ito, magkano ito? 750 dito.
Ito po?
800.
Oo.
Oo. Yan sa mga tindahan na ano. Kaya mga 850 pati pagkakabit.
Oo. O di pagkakabit pa.
Oo.
Ito tay, matibay yun. Pang ano talaga yan. Ah, pang matagalan din po yan. Ito po yung ano, Shipa.
Bagong ano ba ito? Bagong
Brand po. Hindi, matagal na rin po siya dito sa atin sa Pilipinas. Taiwan made po siya.
Taiwan made.
Opo, Taiwan technology po. Ayan. Paano tay? Uwi na ako.
Ako, maraming salamat sa iyo.
<laughs> Sige tay. Sige tay, sige tay. Pasensya na kayo dyan.
Oo.
<laughs> Okay lang po ba ito sa inyo?
Oo, okay na yan.
Hindi, may bibigay pa po ako na sombrero tay ah.
Ay, siyempre.
<laughs> Tay, okay lang. Bumaba muna kayo dyan para isukat natin tong damit.
Oo.
Baba muna kayo tay. Ah, tay, baba muna kayo. Isukat natin to. <laughs>
Ito ang kanan ko, na-stroke pa ako eh.
Na-stroke po kayo?
Oo.
Oo.
Mahigit mild lang.
Oh.
24 oras lang, nakarecover ako.
Grabe. Mukhang malaki tayo no. Tama lang.
Okay lang yan. Mas maluwag, okay lang.
O, isuot nyo na tay. Ito, palitan nyo na yung ano, sombrero nyo.
Isuot ko na.
<laughs> Isuot nyo na.
Swerte ko naman, ako pa natagpuan mo.
<laughs> Bigay po ni Shipa yan.
Oo. Vlog ba eh?
<laughs> Ano tay?
Yan.
Okay?
Mm.
Ayun oh. Oh, gwapong-gwapo ni Tatay Dan oh. <laughs> Ito po, shoot mo.
Oo.
Ayan. Ano po?
Yan.
Palitan niyo na po yun. Oh, di ba? <laughs>
Oh, adjustable naman eh. Ay, ito ko natagpuan mo.
Opo. Eh, kanina pa po ako nag-ano, binalikan ko po kayo.
Ah, galing ka ba dito?
Opo, binalikan ko po kayo.
Ah.
Tapos nakita ko po kayo nakaparada.
Natutulog na ako kanina eh.
Nakakatulog na po, walang pasahero.
Oo. Pagkakain ko, nagdiretso na ako dito.
Oh, ano po, okay?
Oo.
<laughs> Oh, thank you po ah.
Maraming salamat.
Thank you po.
Oo.
Bagay na bagay sa inyo, gwapo. Kaya, ano tayo?
Ano lang ang bahay ko, sa kilometer 74, makita mo.
Dito po.
Oo. Kanan.
At dito po kakanan pag ganon.
Oo. Papunta ron, kanan.
Ah, punta doon tapos kanan. Ah.
Ayan, malapit na yun.
Opo, opo. Sige po, lagi naman ako dito nadadaan eh. Paano tay?
Oo. Oo.
Ingat ka.
Maraming maraming salamat.
<laughs> Pasensya ka na sa naibigay ko tay ha.
Oo.
Okay. Sige po, una na ako. Sige tay, salamat, salamat.
Okay, salamat na marami.
Opo. <laughs> Sana po makatulong sa inyo. Sige po.
Oo, malaking tulong yan.
Opo.
May pera pa, <laughs> may gulong pa.
<laughs> Ah, sige tay ha. Thank you, thank you.
Okay, sige, ingat ka ha.
Opo, thank you po.
Ingat ka na lagi ha.
Opo, tay. Ano? May pang ano pa ako, pang ano na ano? Kung sakaling ano, gin.
Ha?
<laughs> Ayan, pambukas na ano, oh.
Ingat.
Pag may mga apo po kayo, pwede niyong bigyan.
Oo.
Pwede rin po siyang keychain.
Pa. Oo, sige.
Yan.
Oh, salamat. Oh, ang dami.
Bigay po yan ni Shipa. Pwede niyo pong ilagay-lagay dito kung sakali.
Oo.
Paano tay? Uwi na ako.
Oo.
Ingat kayo dyan.
Okay, Taguig pa uwi mo.
Opo. Hindi, okay na po yan, ma. Sanay dito na po.
Saan ka na lang dito?
Kasi dapat po, bundok talaga ako nadaan.
O, doon sa ano, mas malapit doon ang daan.
Opo. Eh, dito po kasi puro lubak-lubak, kalsada.
Lubak-lubak.
Hmm.
Ginagawa kasi ng Manila Water.
Opo. Ano tayo ha? Ingat.
Okay, sige, ingat ka.
<laughs> Opo. Thank you po, thank you po, thank you po.
<laughs>
<laughs> Ilagay niyo na po sa loob.
Oo.
<laughs> Atay ha? Okay na?
Oo.
<laughs> Opo.
Ingat.
Malay mo po makakabalik ako dito.
Oo, sana nga.
Nandito lang naman po kayo, di ba?
Oo.
Ah, sige po. Tay!
Bakit tayo matulog?
Alis na po ako.
Oo.
Sige po. Sige, tay.